Immune si Zero ang kana daw ko 22, 26, 27 kana daw ko nung mga pastor pastor daw ko mga pare sa Sandy Keeper ng mga kawatan mo ang ipasabot pero wala niya gilaho sa 28 o 29 padulong sa 30 nga ng ang ang, naigo ang, ang ilang founder nga mo mga kawatan mga mga ng mo ay nagwatak-watak sa katauhan Maingon siya nga sabat keeper daw ang nagtuman ang dili kawatan kay nagtuman na kuno wa ka kuyapi nga ang gipasabot ana ang katumong nagpabulag-bulag nga nagpaila nga propita nga nanagna na nagpa ingnon nga buutan nga nagwatak-watak sa katawhan ang sabat kipir may kawatan kamong mga sabadista dili ang pare nga katoliko nga sandi kipir ang sabat kipir